Hello guys, I'm Adeng Marasigan, a small sari-sari store owner guys. So nakita ko si Ma'am K K, yung comment niya dun sa aking video tungkol sa elista. Wala ako ngayon sa tindahan, rest day kasi ako. So sasagutin ko lang tong kay Ma'am K K, six to sixty, paano po tumaas ang limit ng elista? So sa mga hindi nakakaalam, ang elista po ay sa grocery app. So pwede siyang i-download sa Play Store guys. Uh, sa mga gusto ng supplier, wholesale, retail, uh, caring-caring mag-supply ni grocery. Then meron siyang uh, elista na tinatawag, yun yung pahiram puhunan ni uh, grocery. Pagka yung regular na uh, elista, ay meron siyang interest na three point five percent. Yan. So, product yung ibibigay nila sa inyo, payable siya ng seven to fourteen days, depende sa collection dyan sa lugar nyo. Sa amin kasi every Monday ang collections. So, paano siya tumataas? Uh, automatic siyang tataas kapag uh, continuously na ginagamit nyo yung elista. Every week na order kayo gamit ang elista. Then, lagi kayo nagbabayad ng uh, due nyo sa tamang oras. So, yun yung isang number one na mabilis makapagpataas ng elista credit limit nyo. Then, before ako fifty-nine thousand, ngayon, uh, try ko ilagay dito yung text sa akin ni elista. Uh, last week lang yata yun, uh, two hundred fifteen thousand na yung aking credit limit. Uh, siya yung parang pahiram puhunan ni grocery. So, instead na pera hiramin mo sa iba, uh, product na lang. So, konti lang din naman yung interest niya. And kung gusto niyo ng walang interest, uh, meron din silang tinatawag na big box. Kami naka big box kasi kami, wala siyang interest talaga. Zero interest siya. Basta pinabayaran mo ng, ang, ng tama yung due mo. So, ang alam kong qualification ng big box, nasa fifty K or thirty K yata yung uh, kailangan na may ipo-purchase mo every week. So, or every transaction mo, uh, qualified ka as big box. So, ang ahente naman ang magpoproseso nun. Kaya pag may pumunta dyan na ahente, pwede nyong itanong or inquire kung pwede kayong ilagay sa big box para walang interest or zero interest talaga siya. So, thankful ako sa grocery kasi uh, before, pero yung three point five percent sa akin, before ginagamit ko rin talaga siya. Kasi kinapos ako sa puhunan, yun talaga yung nag-survive talaga sa amin sa tindahan. So, hindi ko na iniintindi yung three point five percent na interest. Yan, kasi ang iniisip ko nun, yung product na yon ay tutubo pa. Pangalawa, uh, wala naman ako nilabas na puhunan. Basta, ang kukuhanin mo is yung fast moving para hindi matetenga yung product. Mai-dispatch mo kaagad siya, maging pera siya, maibayad mo. So, until dumating yung time na Uh, nagtanong ako dun sa ahente kung pwedeng uh, kami ay i-process grade into big box, zero interest. So until now guys, wala na akong binabayarang interest, nakakahiram pa ako ng product, ng sobra-sobra talaga. <laughs> So hindi na ako kinakapos masyado sa produkto. So yun yung kagandahan guys ni grocery at ni elista. Basta on time ka magbayad sa kanila at continuous mong gagamitin, tataas yung elista mo. Meron pa rin silang e-negosyo na tinatawag para naman yun sa mga loan, bills payment. Kaya lang hindi ako masyadong gamit sa e-negosyo kasi hindi ako yung laging nasa tindahan namin. So, kasi yung account ko nasa cellphone ko. Ako yung talagang nag uh, process talaga ng bawat order namin sa grocery. Napakaganda niya guys. So, uh, sa mga sari-sari store na gusto magkaroon ng elista, download na po kayo sa Play Store, uh, Grocery. Continuous nyo lang gamitin yung elista nyo at saka patuloy lang kayong magbayad ng tama. Tataas at tataas yung inyong uh, credit limit. Sana nasagot ko yung tanong nyo guys. Bye!